RMN Network News.
Samantala, cybersecurity group bubuuin matapos makatanggap ng bomb threat ang isang unibersidad sa Ilocos Norte. Kasama natin sa balitang yan si Idol Lourence Martinez ng iFM Laoag.
RMN Live Report.
Matapos ang bomb threat na nangyari sa Mariano Marcos State University ay nagpasya si Mariano Marcos State University President Dr. Virgilio Julius Manzano Jr. na bumuo ng cybersecurity group. Ito ay matapos na direktang mag-email sa kanila ang pasimuno ng bomb threat. Ayon sa presidente ng unibersidad ay sila na ang gagasto para sa mga eksperto galing pa sa nasyonal na tutulong sa kanila para magkaroon ng firewall ang web system ng unibersidad para hindi basta-basta nakakapasok ang email ng kung sino man. Sabi pa niya na magkakaroon na rin ng RFID system ang mga papasok sa unibersidad oras matapos ang twin gate nila.
Because unang-una, we don't have the capacity for the cybersecurity nga part. We rely on the experts from PNP or other divisions. Ngem itay bigat, nagdinirekta ak ti ITC min, ITC and our computer, College of Computing and Information Sciences, mag-form kami ti sarili mi nga cybersecurity team.
Kaugnay nito ay ito na ang panlimang beses na nakatanggap sila ng bomb threat. Kasama mo mula dito sa iFM Laoag, Idol Lourence Martinez, Tatak RMN.
RMN Network News.